Natin itong ating sponsor, yung dalawang sponsor. Sa likod ako, sa harap ka. Yan, yan.
Ay, walang ganyanan. Walang ganyanan.
Ito yung sponsor namin, guys. Oh.
Hindi, wala.
Ayan.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Ano, please like and subscribe.
Paborito, paborito ko.
Please like and su- subscribe.
<laughs> Mayora, ikaw oh.
Ah, walang ganyanan.
Oy, Mayora!
Ikaw yung sponsor namin eh.
Ayos ka eh.
Aba.
Walang ganun.
Ito po yung aming sponsor, si Mayora. Pwede pala ipasok sa sakyan dito sa loob eh. Ayan. Padali mo sa ibang bata yung ano, magbuhat kayo.
Ayan, nirakuan, Ruben ko na daw.
Pagdara dito chat ko, pagdara. Kaya nga rin mo, pagdara nga rin mo. Kaya man dito eh, kaya dito ka dito.
Princess!
Tara!
Sige, dali may ito. Hindi yan bibigay.
O, ice cream mo.
Bakal kasi yun.
So ayan, dadaan sila sa hanging bridge. Ayan.
Asa ako nagkuya dito ko tumatakbo. Habang ano yung
Ano pang bibit-bitin?
Wala basurahan dito, wala basurahan. Meron yan sa loob.
Ano yan? Basura?
Hindi naman na basura na bawal pa ng plastic dito.
Ha? Ano? Dadalhin doon?
Sa baso, iba basura yan. Hindi ko. Yan na to.
Di ba yung basura niya? Ano?
Yan po ang
Harap ka.
Ano yan? Tawag nito?
magamit yung basurahan nito.
Yung bridge na ano, hanging bridge.
Ayan. Binubuhat na yung lechon. Ang main event. Dito mamaya maganda. Nandito tayo, tas yung drone, no? Di ba?
Sa may tulay, ano?
Mura na yun, twenty pesos.
Tanong natin kung magkano ang
Kalanggaman ata, two hundred twenty.
Ang entrance doon?
Oo. <laughs>
Ah? Saan kayo magbabayad pagdating na sa isla na?
Sa tourism mismo, sa ano, bago tumawid, babayaran mo na.
Bago tumawid. Tapos yung bangka doon, doon yun na rin babayaran.
Oo.
Ibang kausap lang ang bangka.
Hindi, kasama na rin yun sa tourism.
Ah, isang bay
Kumbaga, yung bibigyan kanila ng computation sa bangka, sa ba- pagka ano mo, sa bangka mo na ibibigay yung bayad.
isang bayaran lang. Ah, pero yung tourism na yung magkukwenta lang.
Oo, yung tourism. Kasi depende kung may joiner na eh, meron kayong kasabay. Kukumpute nila kung ilang tao.
Paano ang ano ron?
Ha?
Kung isang araw o dalawang araw, iba yung presyo nun.
Ah, mas mura pagka day tour, pag mahal ang overnight. Pero yun nga to.
Pag uh, ano ba, twenty-four hours, umaga at saka araw, gabi. Mas mahal yun.
Oh, mas mahal, magdodoble.
Isa inyo, magkano binayad nyo?
two hundred twenty-five lang yung amin.
Ayun yun, isang araw, isang gabi yun.
Oo. Oo. Yung mga cottage pala. Dito kuya may, may diving, di ba? So ito Minasangay.
Ayan po mga cottage dito. <laughs>
Wala nang bakante.
Wala nga na.
Oo. Doon sa dulo. Doon lang sa dulo mayroon.
Minsan na lang.
Pare na di lang ko eh, baka may sulod eh. Oh, maagi pa man kita pre. Oh, ito! Eh, di na! Ay, kanay! Ayun, pagkapti.
Dati may tubig pa to eh, oh.
Dati, no?
Hmm.
May parang may isda pa nga yan eh. Ito yung dalawa.
Ito yung diving ano.
Yan. Tara. Oh, ang ganda ito yung dive, no? No?
Tum Tumalon ka ba niyan?
Hmm. Sino, no? Tumalon ako dyan.
Gusto mo ulitin?
Kala ko si Este. Si Este lagi na tayo eh.
Si? Kay nanay si Nini?
Si Este, nung tuni, sabi.
Ha? Katakot? Ayan. Ayan. Dito na lang tayo.
Wala na akong saan. Kawawa si Kali asawa.
Si?
Kali asawa.
Bakit?
Hindi siya pinumakad na. Kaya ba na magkaroon kaya dito?
Nasaan na ba?
Wala, alis pa. Wala.
Ano? Laki. Uy, ito kini. Hindi mo na sa mo.
O, dito na tayo. Diyan pa ba tayo sa dulo? Pwede na dito, oh. Good. Ha? Dito na lang, dito.
Oo nga, walang lamesa eh.
Pwede na tayo dito.
Da.
Hindi na C R go.